Ayan, good morning, good morning mga kasabi. Ako'y magbabasa rin ng trending letter ngayong araw. Tungkol po ito sa emotion or emotional. Kasi pag ang taong emotion makasabi, hindi niya to mailalabas ang kanyang nasa loobing damdamin kung nasa paligid mo ay maingay, maraming tao, or magulo ang nasa sa paligid mo. Ayan makasabi. Mas maganda itong mailabas kung ang makita mo ay puno, maraming puno, tubig, at wala masyadong mga naglalakad makasabi. Ang babasahin ko tungkol sa emotion makasabi. Ang emotion mga kasabi, ito ay isang state of feeling o isang conscious mental reaction sa isang particular na bagay na nag-uugnay sa psychological at behavior change ng katawan ng tao. Ito ay naglalarawan ng mga damdamin o kalagayan na may kaugnayan sa emosyon o damdamin ng isang tao. Ayan, mga kasabi. Ito ay tumutukoy sa pagkakaroon ng malalim na koneksyon sa mga damdamin na maaaring maging positibo o negatibo. Ang mga taong emosyonal ay karaniwang sensitibo sa kanilang damdamin at may temptations na maapektuhan ang pangyayari o sitwasyon sa kanilang paligid. Ayan makasabi, no? Ito ay maaring nagpapakita ng pagiging sensitibo sa pagmamahal at sa iba pang pagkakaroon ng simpatya o kahit ang pagiging madaling masaktan o maapektuhan. Ito ay bahagi ng pagiging tao at pagpapakita ng kakayahan ng isang individual na nararamdaman at magpapakita ng iba't ibang uri ng emosyon. Ayan makasabi, no, kasi lahat ng mga ng tao, hindi naman pare-pareho ang emosyon or nararamdaman. Kasi iba-iba ang emosyon makasabi. Ang ibang-ibang emosyon ay depende na rin kung ano nasa paligid mo, kung ano naramdaman. Ng iba kasi mas maraming galit or inggit or iniisip ang mga nakaraang ang sakit, ayon. Or ang iba naman yung mga pangyayari na problema sa pera, na ang iba problema sa puso, yon. Ang iba naman dahil sa pamilya, hindi kaya na suportahan. Ang iba naman bata pa, bagong panganak. Iba't iba ang emosyon mga kasabi. Lalo na kung ikay na nasa psychological na yung stress, hindi mo na kayang gampanan mga kasabi. Dahil mahirap labanan ang stress mga kasabi. Lalo na kung ikaw lang ang mag-isa.
Walang nag-aagapay sa iyo, walang tumulong sa iyo. Ayan. Kailangan mong pumunta sa isang psychologista para magtingin kung ano ang dapat gawin. Ayan, makasabi, kung nagustuhan niyo aking komento, makasabi, mag-iwan na kayo ng bakas dyan sa comment section at huwag niyo kalimutan mag-iwan ng bakas, makasabi. Hanggang sa muli, God bless po sa inyong lahat. Lahat ng emosyon ay normal. Parte ng isang tao yan, makasabi. Bye-bye!